Huwag naman po kayong magagalit, magko-comment sa akin na nagdi-demo daw ako ng kulang. Wala daw BMS, walang active balancer, putol daw. Hindi ko nilalahat ha. Ito po yung mga napapadaan lang sa mga video ko na napapanood nila tapos nagre-react sila kaagad na hindi daw ako marunong maglagay ng BMS. Wala daw BMS yung mga battery ko. Gumagawa daw ako mga battery na walang BMS at saka active balancer. Welcome back mga master. Mayroon lang po akong lilinawin sa mga nagko-comment dyan na bakit daw yung video ko, yung mga demo ko ay hindi tinutuloy, putol daw. Ipapaliwanag ko po sa inyo, yung napapanood nyo po kasi short video, reels video, hindi po full video. Mayroon po yung mga full video. So basahin kasi nyo muna yung inyong pinapanood kung reels or long video. Magkaiba po ang long video at saka reels video. Ang reels video po ay hanggang 90 seconds lang po yung pwede mong i-upload na video dyan. So, yung long video, yung mga full video, nasa inbox ko yan. Nandun po yung mga full video po niyan. Huwag naman po kayong magagalit, magko-comment sa akin na nagdi-demo daw ako ng kulang. Wala daw BMS, walang active balancer, putol daw. Yung napapanood nyo kasi, reels video. Hindi po yung long video. Yan pong nasa reels lahat ay may mga full video po yan. So huwag naman kayo magko-comment ng basta-basta kung ano-ano mga sinasabi nyo tungkol sa akin. Dahil alam ko po yung ina-upload ko. Kayo po ang medyo nagiging mangmang kasi hindi nyo kasi tinitingnan yung pinapanood nyo. Hindi lahat ha. Yung mga iba dyan na mga bago napapadaan lang ha. Yung mga nagmamagaling ba. Yung napapanood nyo kasi, ha, reels video, hindi po long video. Magkaiba po talaga ang reels at saka long video. So kung mayroon kang video na 10 minutes, hindi po magkakasya sa reels video. Kaya doon nyo po hanapin, pagka clinic nyo yung profile ko, hanapin nyo yung mga full video, nandoon po lahat ng full video. Sana wag naman po kayo basta-basta maghuhusga na yung mga ginagawa kong ina-upload kong video ay putol-putol. Walang BMS, walang active balancer na inilagay, puro lang daw demo sa umpisa pero putol, hindi daw tinutuloy. Yung po kasi ay short video lang. Kaya nga po yung ibang video ko may nakalagay na i-click yung full video. Sana naintindihan po nung iba. So hindi ko nila lahat ha. Ito po yung mga napapadaan lang sa mga video ko na napapanood nila tapos nagre-react sila kaagad na hindi ko raw tinutuloy yung mga video ko, putol-putol daw, hindi daw ako marunong maglagay ng BMS. Wala daw BMS yung mga battery ko. Gumagawa daw ako mga battery na walang BMS at saka active balancer. Doon po kayo nagkakamali kasi Short video lang ang napapanood nyo eh. Intro pa lang yon. Hindi pa po yun yung full video. May kadugtong po yan. Kaso lang, hindi magkasya sa Reels video. Kaya, huwag naman po kayong magagalit sa akin kasi hanggang 90 seconds lang po yun. So, hindi po magkakasya ang 10 minutes na video. Kaya nandun po yung mga full video niyan sa mismong profile ko. Hanapin nyo po, nandun po yung mga full video, bukod din po yung Reels video. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang mga ka-DIY, and thank you sa mga solid kong mga viewers dyan, mga followers. Maraming salamat. Peace.